Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na type ka, interesado sa iyo ang lalaki. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number seven, ito yung nagpapapansin sa iyo. Kapag ikaw ay nasa paligid, gumagawa yan ng bagay-bagay para makuha yung atensyon mo, para mapansin mo siya. So ito yung maaring siya ay gumagawa ng ingay, gumagawa ng sari-saring mga kilos o mga pabida o kung ano-anong mga ginagawa para lang yung atensyon mo ay mapunta sa kanya. Diskarte ng lalaking nagkakagusto o nagpapapansin sa isang babae. So alam niyo ladies, ang mga lalaki, kapag meron niyang natipuhan na babae, yan ang isang diskarte niya, yung makuha niya yung atensyon mo muna para mapansin mo siya. At uh, kapag napansin mo na siya, at least doon na siya gagawa ng next move ulit, di ba? Siyempre, kapag hindi mo siya pinapansin, eh, doon pa lang ay wala na, di ba? So, kapag uh, napapansin mo na may lalaki na kung ano-ano ang mga pinagagawa, nagpapapansin sa iyo, or nagpapakyut sa iyo, ginagawa niya yan dahil type ka, gusto ka. Okay? So, ayan po ang number seven. Number six, he goes the extra mile. So, ito yung mga pagkakataon na binibigyan ka ng mga regalo at uh, natatandaan niya ang mga special dates sa buhay mo at mga ibang mga maliliit na detalye. Kaya sa mga pagkakataon na yan ay pinipili niya na bigyan ka ng something special through giving gifts, mga simpleng regalo para lang maipahiwatig niya na ikaw ay special sa kanya. So, yung mga ganyang mga gestures ng isang lalaki, nagpapahiwatig yan na interesado siya sa iyo. Kasi yung mga ganyan ba naman, pagbibigay ng regalo, hindi yan gagawin ng lalaki kapag uh, wala siyang gusto, okay? Kaya kapag may mga ganyang mga ginagawa ang lalaki, sign lang yan na type ka, interesado siya, gusto ka niya. Number six, Number five, he gets jealous. So, ito yung nagseselos siya. At uh, mararamdaman mo yan, makikita mo yan dahil eh, obvious eh, di ba? Lalong-lalo na kapag uh, meron kang mga kasamang ibang mga lalaki or uh, nakikipag-usap ka sa ibang lalaki at nakita ka niya, nako, sigurado na iba ang reaksyon niya. Maaring makita mo sa mukha niya or sa mga actions niya na siya ay naiinis. Hindi niya nagugustuhan yung nakikita niya. Kapag ganyan ang inaasal ng isang lalaki at madalas mo yang napapansin, yan ay nangyayari dahil gusto ka niya. Yan ay interesado sa iyo. Okay? Kaya yan ay uh, talagang uh, magseselos yan kapag uh, nakikita niya na yung atensyon mo ay nasa ibang tao. Okay? So, ayan po ang number five. Number four, ito yung hindi talaga mawala. Yung he gets nervous. <laughs> Oh, alam nyo, ganon ang mga lalaki. Kapag talagang tinamaan siya sa isang babae, ninervyusin talaga yan. Kahit anong lakas ng loob niya, naduduwag yan. Okay? Dahil sa sobrang pagkagusto niya sa iyo, lumalabas na yung kahinaan niya, yung uh, weak side, yung pagkatorpe niya ay biglang nananaig. Okay? So, kapag napapansin mo sa isang lalaki na umaaligid sa iyo, malapit sa iyo, at talagang nararamdaman mo na may gusto sa iyo, pero nakikita mo na asiwa, nahihiya, hindi mapakali, yan ay dahil sa sobrang tinamaan siya sa iyo. Okay? Kapag kinausap mo yan, nako, sigurado, baka yan ay hindi makapagsalita agad-agad or yan ay mauutal, nabubulol. Yung nararamdaman niya at yung utak niya ay hindi na nagmamatch. Kaya yung mga lumalabas sa kanyang bibig kapag kinausap mo, ayan na ay nabubulol. So ayan po ang number four. Number three, compliments and flirts with you. Oh, <laughs> yan, madalas yan sa mga nagliligawan, sa mga nagkakagustuhan. Normal yan. Talagang yung mga pagpupuri na yan, madalas yan. Yan yung mga pananalita na mayat maya or lagi mong maririnig kapag nagugustuhan ka ng isang lalaki. At syempre, nandyan yung pag-flirt, di ba? Hindi mawawala yan. Talagang kasama yan sa mga ganyan na nagliligawan. Yung pakikipaglandian, normal lang yan. Part yan ng dating stage, ng getting to know each other, di ba? So, kung napapansin mo na madalas na ginagawa ng isang lalaki sa iyo ang mga ganyan, obvious sign yan dahil type ka niya. Interesado siya sa iyo. Kaya ganyan ang pakikitungo niya sa iyo. Number three.
Number two, ito yung he finds reason to spend time with you. So, ito na yung mga gumagawa siya ng mga dahilan, mga rason para magkaroon kayo ng oras sa isa't isa. Okay? So, anything yan. Basta lang makasama ka niya. Magkaroon kayo ng oras na magkasama kayo. So, ito yung maaring aayain ka na kumain. Madalas ganyan. Aayain ka na gumala, mamasyal. Di ba? Yan yung mga madalas na inaaya ng isang lalaki sa isang babae kapag gusto niya. Okay? Or anything. Aayain kang manood ng movies, aayain kang maglaro, or simple maglakad-lakad, basta ang purpose niya is makasama ka. Kasi ginagawa niya yan dahil gusto ka niya, type na type ka niya. At uh, talagang uh, nag-e-effort siya, gumagawa ng mga paraan para makasama ka lang. So ayan po ang number two. Number one, ito yung frequent communication. So ito yung lagi-lagi kang kinakausap. Lagi kayong merong komunikasyon. Kung ano man yung gamit niyong medium, basta lagi. Okay? Yan ay laging nagte-text sa'yo. Lagi kang uh, tinatawagan. Okay? Basta lahat ng forms of communication ay ginagawa niyang paraan para makausap ka. Para lang yung communication niyo ay laging active at buhay. Okay? Kapag napapansin mo na lagi kang kinakausap, yan ay dahil type ka. Interesado siya sa iyo. Nagpapapansin siya na sana ay uh, mapansin mo, na sana ay mapagbigyan mo. Di ba? Number one. So, ayan po ang ilan sa mga signs na interesado sa iyo ang isang lalaki. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.